100 at 20. 200. At meron tayong isang 500. 7,000 mga ka-lights. Ka-lights, meron na tayong pultahan. Kaya nga lang, di pa talaga tapos. At talagang short tayo sa budget. Kulang tayo sa materyales. Wala tayong doorknob, padlock, lock dito. So ang gagawin natin mga ka-lights, itong ating alkansya na isang buwan kong pinag-ipunan. Kung ano pa to, noong January 1, 2024, nag-umpisa ako mag, ano ito, alkansya. Oh, tingnan niyo yung laman nito. Ay, sabi.
Wala na yung budget.
Yan, lahat na nandito, 100 pataas na mga papel. At coins na tag 20. Wala tayong nilagay na iba. Yung coins nito ay tag 20. Yung mga nag ano diyan may tunog, coins niya na tag 20. At 100 na mga papel hanggang 200, 500. Yun ang laman dito. Wala tayong laman na 1,000. So isang buwan mahigit na ito. So tingnan natin kung magkano laman at yun natin, lalagay natin dito ibang materyales ang makukuha natin dito. So mga ka-lights, bilangin natin ang laman ng ano na to, alkansya na to. Ito lang yung ano nito, ginawa ko. Sandali. Butasan lang natin sa lubot to para makuha natin yung pera. Tara, tara. Mga ka-lights, nabuksan na to dati, kaya tinakpan ko na. Gagawin natin, bubuksan natin ulit. Naka-rivets lang tong ilalim nito mga ka-lights. Yan. Ilang piraso na lang. Ito sana yung aking dream na alkansya pang 1 year sana to. Bubuksan ko sana to January 1, 2025 kasi yun ang nasa video ko noon na sa New Year na ginawa ko na mag-umpisa ako mag-start nito January 1, 2024 at bubuksan ko to January 1 ulit 2025, sa isang taon sana. Kaya lang para sa dream house naman to, so naisip ko kwarto rin naman to, para rin naman sa amin. So ilalagay mo na doon yung materyales na makukuha dito. Saka na lang yung dream house. So, yung dream house natin, ayan na. Baby, no, baby, kamera.
Ikis, baby.
Amin, Tupperware.
Eh, ito, tumbi, mabuwak na. So, ayan na mga ka-lights, bukas na. Yan yung ano niya. Dami ng mga pagsubok ng alkansya na to. Ilang beses na ito nabuksan. Hindi talaga lumalawak yung mga panahon niya. Hindi siya naglalahutay, hindi siya nag-endure to the end. So, kailangan na lang natin siyang biyakin. So, oink oink, kailangan mo nang maglabas ng dumi.
Oink, oink.
Ilabas mo na yung dumi mo. Dahil kailangan namin yung dumi mo. Oink oink, yung piglets na to.
Oink, oink.
Saglit, saglit. <coughs> Be, pagkuha na to.
Shell.
Nay, dili ba?
Shell.
Yan. Yan natin. Ito na siya lahat mga ka-lights. So wala tayong sa ibang nandyan kundi <coughs> 100 at 20, 200 at meron tayong isang 500. Ito lang nakayanan natin sa isang buwan mahigit. Ano ngayon eh? February 8, February 8 mga ka-lights. So January 1 to February 8 is 1 month and 8 days. So 38 days, 30 kasi uno yun. O, tama. 31 ng January to 39 days. Mga 39 days pala. So 39 days, magkano yun ipon natin in 39 days? Bilangin natin. May mga araw na hindi ako nakapaglagay nito. Kaya ganito lang karami ang laman. Ganito lang. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 32, 33, 34, 35, 35, 300, plus 500.
4,000. So, meron tayong 4,000 na. No, 4,000. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5,000. 1, 2, 3, 4, 9, 5, 9. 5, 9, 1, 2, 3, 4, 5. So, plus 100 is 6,000. So, meron tayong 6,000 dito. Tagba-20 na lang. Tagba-20. 6,000. CL! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 200, 1, 2, 3, 4, 5, 300, 1, 2, 3, 4, 5, 200, 1, 2, 3, 4, 500. 6,500. 6,500. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 200. 1, 2, 3, 4, 5, 300. 1, 2, 3, 4, 5. 400. 1, 2, 3, 4, 5. 500 ulit. So, 6,500 plus 500, 7,000. 7,000 mga ka-lights. Meron na tayo 7,000. So, isang buwan lang yan mga ka-lights at 8 days ha. So, 39 days. Kaya itong gikuha. Ito na, wala na yun.
Kuan diri.
Lubra na isa. So, meron tayo 6,000. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 200, 1, 2, 3, 4, 5, 300, 1, 2, 3, 4, 5, 400, 1, 2, 4. Kulang ng 20 para 500. Kulang ng 20 kasi 480. So, 7,480. Yun yung kinita natin. Ayun yung <laughs> ipon natin sa 39 days. Sa 1 month and 8 days. So, yun ang laman mga ka-lights. Ilabas na. So, maraming salamat, Heavenly Father, sa ipon na to. Mo-continue na tong kwartong to. At maano na talaga to. Ma-close na tong kwarto na to. Malagyan na ng mga pader dyan. Dito may bubong na, ay, may ceiling na, tapos may bintana na rin dyan. Kasi wala pang bintana dyan. At yun, may doorknob na rin yung pultahan, mga outlet switches na rin, mabibilan na rin natin. So, yun yung ano, pagbabudgetan ng pera na to. So, sulit na sulit mga ka-lights kapag nag-iipon tayo. Meron tayong mahuhugot, makukuot o mabubunot. At talagang sulit yung pag-ipon dahil pera mo yun, pinaghirapan mo yun. Ito, hindi ko akalain na 7,480 na pala to. Dahil minsan 100 lang yung araw ko nilalagay nito, 100. Minsan pag may project, 500, minsan 200, 100, 100, 200, ganun lang. Hindi ko nakakapagbigay dito ng 1,000. So, 100, 100. Kaya nakikita nyo, halos 100 yung laman.
So sana'y may na ano kayo, sana'y napulot kayo dito sa video nito o di kayo nakakuha ng inspiration. Not to brag, no? Hindi ito pinagyayabang yung pera ng ganito at yung aking inipon, hindi ito pinagyayabang, kundi ito ay para ma-inspire kayong mag-ipon. Dahil tayo ay simpleng buhay lang. Kailangan natin matuto paano hawakan ang mga pera na meron tayo. Kahit mahirap tayo sa pera, ano naman tayo, mayaman naman tayo sa pagmamahal, pamilya, at sa pananampalataya sa ating Panginoon. So, yun yung pinakamahalaga. Simpleng buhay ay masagana at masarap. Wala nang mas ikakahigit pa doon. Simpleng buhay lang, the best. So, mga ka-lights, bili na natin ito ng materyales. See ya next vlog. Update ko sa bahay. Tara.